Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, babahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin dito sa ating liteace. So ang problema nito ay itong ating door lock. Ayaw niya mag-lock at saka mag-unlock. So ito kasi naka-central lock to. Kaya pagka nila ko dito, dapat mag-unlock siya at lock. Ayan. So kung makikita nyo, ilalak ko. Umiibo lang siya ng konti. Unlock. Lock, unlock. So hindi siya gumalaw talaga ng maayos. Hindi tumulak. So yan yung ating susubukang ayusin ngayon. So babaklasin ko lang tong ating sidings. So hindi ko nabibidyo kung paano kasi may nauna na tayong video kung paano magtanggal niyan. So ayan, babaklasin ko lang yan para mabilis tayo. So mga ka-auto, ito nabaklas na natin. Ayan. So ito yung ating actuator. So okay naman yung kanyang connection. Sumusunod naman siya dito. Kaso ang problema niya, yan, okay naman yung kanyang connection. So ang problema niya, ayaw niyang tumulak pataas, baba. Babaklasin natin to. Kung ang duda ko dito, may sira dito itong actuator. Yan. Para dun sa mga nagtatanong, kasi may nauna tayong video, diga. Yung kauna-unahan natin video na ikinabit natin yung ating central lock. Ang comment ng iba, kung paano daw natin ikinabit. So kung saan daw nakakabit yung kanyang actuator. So kasi itong sa atin, may nakakabit na noon. Kaya ang sira lang noon ay yung ating module. So pinalitan lang natin yung module at gumana na. So para dun sa mga nagtatanong kung saan nakalagay yung actuator, ito. Dito po siya nakalagay. Nagbutas lang ng dalawa dito. Ayan. So dyan siya nakaposition. Ito. Ating actuator. Testing natin. So ayan yung ating actuator mga ka-auto. Sleeve actuator ang tawag ng iba. Siya yung nagtumutulak dun sa ating lock. Taas baba para mag-lock at unlock. So okay naman, gumagana naman siya. Lock, unlock, lock. So medyo may napansin lang ako dito, parang mahina siyang tumulak. So ang gagawin natin dito, meron naman tayong spare dito.
So ito yung ating spare parts. Oh, so patak. So subukan natin ito yung lagay. Testingin natin kung gagana. So yan yung ating spare mga ka-auto. Tapos ito yung ating luma. So kukompare natin. Lock, unlock, lock, unlock, lock, unlock. Napansin ko mas mahina itong mag-push at pull. Samantala itong ating bago na spare, malakas siya mag-push at mag-pull. Yan o, umuuga pa nga eh. Kita ga? Yun o. Umuuga siya sa lakas. Yung isa hindi siya mapauga ng ganun. So ang gagawin natin, tetestingin natin itong ikabit. Tingnan natin kung magiging ayos. At pag naging gumana, ibig sabihin ng sira nga ay yung ating actuator, mahina na. So testingin natin. Ikabit muna natin doon. So yan mga ka-auto, naikabit na natin. So testingin natin. Nakalock siya ngayon. Unlock. Lock, unlock, lock, unlock. So gumagana na siya mga ka-auto. So ang sira nga natin ay yung ating actuator. So ang isang dahilan na ating napansin kaya siguro nasira yung ating actuator dahil dito sa ating weather strip channel. So dahil sira siya dati, butas to, yan na yung sinasabi natin. Maaring nabasa siya ng ulan, nung inabutan tayo ng ulan, nababasa yung actuator. So kaya ganun. So dati gumagana pa naman siya. Gumagana pa na rin naman ngayon, pero humina na siya dahil hindi na niya maitulak na maayos at may higit itong ating lock. Yun ang sinasabi kong isa sa mga pwedeng masira pag hindi kagad natin napalitan. So nabutan tayo minsan kasi ng ulan eh, pag pa natin napalitan. So kala ko okay pa kasi gumagana pa naman. Itong ilang araw hindi na siya gumana, humina na. So umiibo pa naman siya, kaso hindi na niya kayang itulak ang puwersa nito at higitin itong ating door lock. Ayan. So okay na to. So ikakabit ko lang yung ating mga binaklas. Ayan. So kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakit nyo naman subscribe button at notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips, mga DIY tungkol sa ating mga auto. Ayan. Salamat.